Anong ginagawa mo dyan? Anong ginagawa mo? Huy, huy, huy! Ganon kabilis ang alaga natin mga kaibigan. Ay, may sabay. Mali kayo! So, isa pa. Anong gagawin ba natin ngayong araw? Mali pa rin kayo mga katuks. Hindi nyo mahuhulaan kasi itong channel natin ay full of surprises!
Ang hirap i-script ang vlog.
Gaya ngayong araw mga katuks, at manghuhuli tayo ng tinatawag nilang lionfish. Isa sa mga dangerous, pinaka-dangerous, pinaka-venomous na isda sa buong mundo. Pero bago tayo kukuha ng lionfish, may gagawin tayo. Seaweeds technique! Sama ka! Ayaw maiwan eh. Ah, anin? Ayaw pa iwan. Paano yung dalawang? Mamayang mag high tide, mas malaki yung chance natin na makahuli ng lionfish dito sa may mangroves area. Sana may mahuli tayong lionfish para matikman na natin. Kasi buong buhay ko hindi pa ako nakakatikim ng lionfish. Nathan, nakatikim ka na ng lionfish?
Hindi pa.
Ah. <laughs> Pakis! Pakis! Ew! May botete. Botete. Wait, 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 wait. Tani. Tumakbo na mga kaibigan. Oh, that's blur. Ayun, good. Nice view. Um, kamakailan lang, nung uso pa yung rod and reel at lure na gamit natin mga katuks. Dito sa part na to, nakakita ako ng kawan ng tinatawag nilang ilek. Hindi na uso sa atin ang lure ngayon. Ano na? Ito. Seaweeds technique! Men, mapuraw, mamen. Aba. Baba na. Dito muna kayo. Ayun na. Ready to hunt mga kaibigan. Ayan. Uy! Liga na! Mga kaibigan, saan pa kayo nakakita ng unggoy na pumupunta sa dagat? Sama ka! Mamingwit tayo! Hihi! Hihi! Woohoo! Oh, oh, oh! May shell dun! Ayun! Wow! We call this ot-otin. Ay, bot-botin pala. Yan. So, nandito na tayo sa spot mga katuks. Kaso ang problema, walang kaagos-agos. Kailangan natin yung agos para tong seaweeds natin madala sa malalim.
Ba't ayaw mong dalahin sa malalim? Yun. Yun. So dahil hindi nag-work yung seaweeds technique natin, maghahanap na tayo dito sa part na to ng lionfish. Wow! Excited ka, Tuxi! <laughs> Lionfish, baby. Nandito sila. Yan, sa part na to. Yun! Ano to? Ang laki-laki. Ano to? Ahas. Ano to? Ay, gagi, barbarikos. Ang laki mga kaibigan, no? Tuxi, hindi ka ba takot dito, Tuxi? Yan si Tuxi, oh.
My friend! Anong ginagawa mo, my friend? Meron akong nakitang lionfish sa part na to. Blur lang kasi yung tubig pero try natin na panain. Ang laki, ang laking lionfish. Ano? See? <laughs> Ang laki. Mm. Ang laki. Ang laki, guys. Ayan. Lionfish. My goodness. Nakakatakot. <laughs> Ayan oh. Venomous. Venomous fish. Ang laki niya. Yan, invasive species. Yan. Careful lang tayo kasi ah, nako, delikado to. Pag natusok tayo sa kanyang mga tinik. Meron ako ulit na huli dito. Walang problema. Baka mahawakan ko yung lionfish pag hinawakan ko yung isda. Aw, malaga mga katuks. Ingat lang mga kaibigan. Aray ko. Takot ako sa lionfish. Ah. Huli, huli. Huli! May partner na yung lionfish natin na malaga. Yun. Mm. Alright. Grouper. Ayan na. Tatlo na. Maingat na maingat ako sa paghawak kasi nakakatakot yan. Pag tayo nat natusok niyan, hospital bagsak natin. Ang galing sumisid dito, si. Ayan siya, oh. Hello. Uy. <laughs> Galing ka. Di humihinga sa loob ng tubig. Liga dito, Tuxi.
<laughs> Sisid siya eh. Sisid siya sa akin oh. <laughs> Ayos ka.
Galing naman sumisid. Galing sumisid, oh. Halika na. Halika na. Okay. Very good. Very good. Hala. Dali. Ang bilis. Ang bilis. Parang kabayo. Na. Si. Halika, halika. Hmm. Halika na. Uy. Come to daddy. Come to daddy. Halika na. Ayaw niya. Bahala ka. Gutom na ako. Okay, let's go home. Gusto mo rin pala eh. Tubig sa part na to. At dito na natin linisan to. Medyo nakakatakot siya. Ako din talaga, natatakot ako sa isda na to mga katuks. Poisonous talaga to. Venomous. Yan. So ang unang kong gagawin, tatanggalin ko tong mga malalaking kanya. Tinik niya. Yan. Ito talaga yung source ng kanyang kanya, eh, venom. Para safe mga katuks, pre-prito natin. Ayaw kong, ayaw kong gagawing raw fish. Mahirap na, baka hindi na tayo maka-upload sa susunod pag ginawa natin yun mga katuks. June. Mainit, mainit. Yan, fire, fire, fire. Okay. Lagay na natin ang palayok.
Eksakto! Ayan, hindi natin mapiprito to kung walang mantika mga kaibigan. Okay. Oh, that's enough.
Ganyan.
Yun, ito yung pagkainan natin, oh. Dahon ng saging. Saging mo yan, Nathan. Bakit ka kumukuha na lang na ng hindi sa'yo?
Pakalak hindi po na.
Hmm? Inaalam daw sa, <laughs> sa puno mga kaibigan.
Pinaalam ko sa kanya.
Tingnan natin kung magbabago yung itsura ng lionfish pag maprito. Okay. Ooh. Crispy lionfish. So, bale, kwanto. Aggressive sila mga katuks at medyo nakakasira sila sa environment, lalo na yung mga mga ibang isda kinakain nila kasi predatory fish yung isda na to mga kaibigan. So kailangan talaga na bawasan. Delikado din to talaga sa tao mga katuks pag once na natinik o kaya naapakan. Kaya ito yung dapat sa kanya, maprito. Alright. Okay na yan, okay na yan. Baka mamaya matutong. Oh, crispy lionfish. Yan na. Alright. Alright mga kaibigan. Yay! Meron tayong sausawan, seaweeds, prito. That's nice! All set mga katuks. Ayan na yung malaga natin. Ito, malaga. Ewan ko kung ano na yan. Parang naging ko na siya. Crispy. Yan, kain na tayo mga kaibigan. So, ang una kong titikman, ito. Ayun man lang. Ito. Lionfish guys. Kasi ito talaga yung main target ko ngayong hapon na mahuli. Lionfish. Yun. Okay naman, parang isda. Ganun pala yung lasa ng lionfish mga kaibigan, masarap. Sana next time makahuli pa tayo ng mas marami pa. No? So ngayon, plano namin ni Nathan, uh, diretso kami ng Posorobo. Ala, open. So, sayang yung mga nahuli namin na pamain mga katuks kung hindi namin dadalhin dun o kaya idadayo dun sa Posorobo. So let's go, kita-kits dun mamaya.